Aminin din ang kasalanan. Hindi naman inaamin ang kasalanan. How can you forgive? Kayo. Kapag meron nagkasala sa inyo at nagmamalaki pa at ayaw aminin ang kanilang kasalanan, patatawarin nyo? Ewan ko kung kaya nyo magpatawad kapag gano'n ang sitwasyon. Na sa halip na maging sorry, nagmamalaki pa at yung mga alyados nananakot pa. Hindi makita yung kanilang kamalian, hindi makita yung kanilang kasalanan. Mga kapatid, huwag niyong isipin na ako'y namumulitika. Ha? Kaya lang, ito ang very good example. Nagkasala, ayaw aminin ang kasalanan. Pareho mag-ama. Yung anak, bilyon ang ninakaw sa gobyerno. Pero parang baliwala. Ang masaklap, ito mga naniniwala, ayaw imulat ang mata. Ang dami-dami ng mga sitwasyon na kung saan nakita yung ginawang mga masama, pagkakalat ng mga fake news, pandadaya sa mga tao, kalupitan, pagpatay na walang habas, pagnanakaw sa gobyerno, pinipikit pa rin ang mata. The best pa rin. Sometimes I wonder, ano na ang nangyari sa ating pagiging Kristiano? Minumura ang Diyos, tapos ngayon magdadasal sa Diyos. Ipagdasal natin. Eh, galit nga siya sa Diyos natin eh. Gawa stupid daw eh. Oh. Paano yan? Oh. Mga kapatid, yes, forgive. Yes, be merciful. Pero sana matuto katulad ng alibughang anak, na-realize niya ang kanyang kamalian, kaya nagbalik loob siya sa Diyos. God is rich in mercy and forgiveness if only we come back to Him. But if we don't want to come back to Him, if we are still, no, nagmamatigas, how can God forgive us? Not even God can forgive them if they don't accept their mistakes. Eh kaya lang nakalulungkot, yung mga tao na supposed to be ay mga Kristiyano, mga palasimbahin, sila yung ipinipikit ang mata. Mga kapatid, sana naman imulat natin ang ating mga mata. Have the right attitude, have the right idea of what mercy and forgiveness is. Yes, love the sinners. Pero no matter how God's heart is big to accept sinners, but if the sinner does not want to return to Him, what can He do? Write off na lang? Ah, hindi pwede yun.
The moment of justice has to come. The moment of retribution has to come. Not from us, but from God. Mga minamahal ko mga kapatid, pag-isip-isipan po natin yan. But one consolation we have, kahit gaano tayong kasama, kahit gaano tayong makasalanan, if we come back to God and ask for forgiveness, He will generously forgive us. Kasi yan lang ang kanyang minimithi. Maligtas tayo at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tumayo po na, sumasampalataya
Sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika,